Bulto-bultong mga iligal na droga din ang Bulto-bultong mga iligal na droga din ang narecover ng ilang mga mangingisda sa Cagayan. Una na dito ang higit 312 milyong pisong halaga ng umano'y shabu na napadpad sa dalampasigan ng Claveria sa Cagayan. Ang mga ito ay nakapak sa 50 gold tea bags at may markings ng Chinese character. Itinatayang may bigat ang naturang mga ipinagbabawal na gamot na higit 45 kilos. Higit 5 milyong pisong halaga naman ng hinihinalang shabu din ang na-recover sa Santa Praxedes sa Cagayan matapos ang tip ng isang mangingisda. Ang mga ito naman ay nakalagay sa isang team na garbage bag at nang buksan, tumambad ang transparent plastic bag na naglalaman ng posibleng bawal na gamot. Patuloy namang panawagan ng PDEA sa ating mga kababayan na i-report ang mga kahina-hinalang mga aktibidad at bagay sa kanilang lugar at patuloy na makibahagi sa pinaigting na kampanya kontra iligal na droga.